Darren Espanto, ang daldal sa Showtime, walang preno ang bibig. Ang bagong suot ni Kim Chiu na sapatos, kanina sa pag-workout nila, ay katerno kay Paulo Avelino. Ibinahagi din na isa din ito sa regalo ng aktor. Sadyang napakarami ng natatanggap mula kay Papi. Ganyan ang tamang pag-aalaga. Hindi yung babae ang panay pagbibigay ng regalo. Actually, mas gawain yun ng mga lalaki. Ayon nga sa mga komento. Kaya naman pala twinning ulit sila ng sapatos. Alam na kung ano ang paboritong kulay. Panay ang pagsusuot ng, ng color pink. Kaya nga ang bike na regalo ay pink din. Damang-dama na inaalam ni Papi ang mga paborito ng aktres. Kung ganitong side niya, ay masarap pala makita. Kasi noon, once na marinig ang name ni Paulo Avelino, isnabero at palaging seryoso. Ngunit ngayon, simula nang makasama si Kimmy, palaging nakangiti ang gaan na niya. At kapag nakikita, unlike before, na matatakot ka talaga lumapit para magpa-picture. Ayon pa sa isang komento, naniniwala ako kay Darren Espanto kasi kasama lagi si Kimmy mag-workout. Same gym silang tatlo ni Paulo. Minsan nandun dun si ate mo Jackie. Nagsama-sama sila doon. Sana all may bagong gift na naman galing kay Jowa. Spoiled na spoiled ang ating chinita girl.